Eh, sino na po nag-aalaga ngayon sa inyo pagka...
Eh, ala na.
Ha?
Ala na kayong dalawa.
Pati kayo eh, nahihirapan na rin ngayon, ano po?
Pinipilit ko rin magsaing, paano nga?
Pagka po nagsasaing, kayo pa rin.
Ako pa rin na.
Pipilit pa rin kayo. Nagpapakain kay nanay, sino na po nagpapakain kay nanay ngayon?
Ako.
Kayo rin po. Siningit ko lang po kayo sa ano ko, 3,000 po yan, ano?
Salamat.
Sana po huwag kayong mawawala. Happy New Year po, tatay, ha? Happy New Year, ha, tatay, ha? Mga kaagri, magandang umaga, tanghali, hapon, gabi. Kung kailan nyo man ito mapapanood. Mga katulad ng sabi ko sa inyo, bago sweldo natin ngayon, mga kaagri. Tsaka New Year ngayon, mga kaagri. Hindi na ako naghanda ng marami para may maibigay ako sa iba, mga kaagri. Naghanda lang ako ng konti. Yung ihahanda ko ng marami, ibibigay ko na lang sa iba para makapaghanda sila, mga kaagri. Una kong binigyan, andun sa yung kahapon na napanood nyo. Ngayon naman, yung dalawang matanda, mga kaagri, sila na may bibigyan ko para meron din silang panghanda o kaya hindi na panghanda kasi tulog na sila, mga kaagri. Gabi na, mga kaagri, palagay ko wala silang handa. Ang importante, mabigyan ko sila para meron silang pangkain bukas, mga kaagri. Tara ron sa mga matanda, dalawang matanda, mga kaagri. Agat! <laughs> Tay! Kumusta po? Happy New Year!
Hindi pa naman ata umuwi yung bata.
Amoy na po doon.
Ay,
Hindi po kayo nangagat, ho?
hindi, pumasok ka na.
Tay, Happy New Year! Oh, naabala ko pa yung pagtulog nyo kasi baka hindi ko na kayo mabalikan bukas dahil marami po akong ginagawa eh. Gumanda yung place ni tatay, luminis mga kagri. Nana po kayo, no? Hindi na katulad dati, no po? Pati pag-upo nyo, nahirapan na rin po kayo. Si tatay, mga kaagri. Baka po bumagsak kayo, ha?
Hindi, hindi.
Ay, oh.
Hindi.
Upo lang po kayo dyan, tay. Oh, kapit kayo na.
Parang mabubulag ko eh.
Kawawa naman si tatay, mga kaagri. Eh, sino na po nag-aalaga ngayon sa inyo pagka...
Eh, ala na.
Ha?
Ala na kayong dalawa.
Pati kayo eh, nahihirapan na rin ngayon, ano po?
Pinipilit ko rin magsaing, paano nga?
Pagka po nagsasaing, kayo pa rin.
Ako pa rin na.
Pipilit pa rin kayo. Nagpapakain kay nanay, sino na po nagpapakain kay nanay ngayon?
Ako.
Kayo rin po.
Ito nga, naubusan na yung gasol eh.
Gasol niyo po. Sige, bibigyan ko po kayo ng pambili ng gasol, tatay, ha. Huwag po kayong mawawala ng pag-asa, ha. Ito po, ayan tatay, oh. Siningit ko lang po kayo sa ano ko, 3,000 po yan, ano.
Salamat.
Sana po huwag kayong mawawala. Happy New Year po, tatay, ha. Happy New Year, ha, tatay, ha. Kung hindi na rin po ako magtatagal, pupunta na po ako, tatay, ha. Si tatay, mga kaagri.
Napapagod ako.
Opo.
Sige po tayo.
Oo, sige, salamat, salamat.
Mga kakri, tulad ng sabi ko sa inyo mga kakri, yung pagtulong sa kapwa, hindi naman palakihan yan. Yung naalala ko si tatay, ngayon magbabagong taon. Actually, panghanda ko sana yon na maghanda sana ako ng marami. Hinati ko na lang. Yung iba binigay ko dun sa napanood nyo kahapon. Yung iba naman binigay ko kay tatay mga kakri. Ngayon, maghahanda na lang ako ng konti. May mapagsasaluhan lang kami ng pamilya ko, mga kakri, ng mga anak ko. Sa lahat ng mga nanonood sa akin, subscriber ko, followers ko, Happy New Year sa inyong lahat. Sana sa susunod na taon, suportahan nyo pa rin yung video ko. Tayo, uwi na po ako ha.
Oo, sige, sige, salamat.
Po kayo mawawala ng pagsasa. Babalik po uli ako sa susunod na sahod ko ha.
Salamat.
Kaya hanggang dito na lang mga kakri. Thank you very much mga kakri.